Habang ako nga ho'y nakaupo din sa sopa ay nakita ko ho aring aking alagang pusa, aring brown, ari ho ang pangalan ay Tender, ari ho'y lalaki, at lalaki din ho aring black, ari ho ay sa kapitbahay. At naisipan ko nga hong i-video aring dalawang ari at hindi ko ga ho alam kung anong ginagawa, bakit ga ho sinasaktan aring brown aring black. Siguro sabi na rin brown ay ika'y tumimo at kakamutan kita ng tainga at nang hindi kumati ang tainga mo. At tumimo nga aring black at siguro nga'y nangangati ang tainga, kaya naman nagpakamot na nga siya din sa brown. So, ari na nga at pandalas. At pagpasensyahan nyo na nga, mga kaibigan, at naisipan ko ga hong i-video aring aking alagang pusa at ari ga ho'y dayo aring black na ari dine. Ari baga ho ay magkasintahan yata at bakla yata ho baga aring isa dine. Ay parehas naman hong lalaki at ari nga't ano bagang pinagagawa rin dalawang ari ay hindi ko alam kung ano pinagagawa.
Ay naku nga, bahala na kayo sa inyong buhay diyan.